bahan para na mga tao nga naadyon sila importante importanteng trabaho. O trabaho yun nila ang adlong domingo ng tagaan sila time nga makasimba sa adlaw nga sabado kay ang intensyon ana ang ang mga reading sana para na sa adlaw domingo pwede siya pero kon marag matawag na to nga dili jud na maayo kon are ka anticipated kay ah, domingo mamuwang ko gwa kay gwa kay like rasun ba ah, tagay ta ba domingo gi kag buntag gi kag sayo ta tagay ta kay ano maning simba naman kudaan na sabado so warak balido nga rason pero kon parang let kanang na trabaho ini ka domingo are ka sa anticipated pwede siya okay dugang pangutana Brad, sa panahon sa pagampo, pagbasa sa mga pulong sa Ginoo, dili na tuyoon nga muto akong luha, maguot akong dughan. Normal ba ni nga pagbati? So, kanagong matandog ta sa pulong sa Ginoo, isa na katimaan nga gihikap ka sa grasya sa Ginoo. So, ayaw ayaw na ka para nako pasalamate ang Ginoo nga ninghatag hatag siya nimo ana nga nga grasya nga aside nga nakahinuklog ka sa pulong sa Ginoo natandog pagyod ang imong kasing-kasing ug hinaot unta nga ang maong pagkatandog sa imong kasing-kasing mo siya sa kabag-uhan sa kinabuhi ang rason ra gyud ana nganong gi gialaw na sa Ginoo mahitabo nimo kay gitawag ta sa pagbag-o mao na siya ito ba okay ang pangutana mauni, Brad, na ako'y santo ninyo nga green sa o. Basin taod na ni sa iya. Na ako'y santo ninyo nga green. O ang sini, ang, sa, green ang sinina. Gilis dan ako, Brad, o grade, kay hadlok man kong magabaan kung akong ilabay. Okay ba kung no, Brad, ilisdag Grade ang green nga santo ninyo. Gray? Green. Gikan ko ng grain, gilisdan niyang pula, kaya mahadlok siya magabaan. Ay, so ilisdan o pula ang kaya. oh, imahin. Although na mga pare nga, mauna ilang girecommend nga ilisi na lang ninyo na sinina, na nagpatahig sinina. Ingat inga, Pero sa mga exorcist, dili ingon na ang mindset sa mga exorcist kay mas mas lawom mangod ang nasabtan sa exorcism, mga exorcist sa atake sa yawa. Inumduman ato nga bisan tuod og ato nang ilisdan og sinina mo prevail gihapon ang intention sa gagama sa mong imahen. Ang intention sa pagama sa Santo Niño nga green kay pampa-attract man og swerte god na Santo Niño de la Suerte unya sa Cebu gibawal din na dito sa Cebu sa una wa pa magupoy Facebook mao din ay istorya ana nganong nauso na ng green nga Santo Niño kaya sa sipo ko no sa una, matod pa sa usa ka pare nga histor nga mag stress sa history pag sinulog. Nga diha da bae sa una diha sa Santo Niño Basilica nga mo to siya nga katong bayhana, musod musud ko niya Santo Niño. Unya kay kanang masudlan og Santo Niño masudlag anghel kay dili man Ginoo. Iya man siyawa, nayawaan man sa or duha na ga gama, gama gama drama drama or nas, nasudlan gyud. So katong mong bayhana, Mautro ang tingog, nakadisib sa daghang mga tao. Mura na po bata, mura na po Santo Niño. Nga siya'y gapasiugda anang green nga Santo Niño. Iyang giutro ang kolor sa sinina. Sumoto so, nga ang arsobispo na itong panahon na uh, pakanaog yun o balaod nga dili yun ipagamit ng Santo Niño nga green kay produkto na sa kulto. Kay kanto din bayhan leader sa usa ka kulto. sumo nga ang kanang pag kuan ana reproduce ana daghan na siya so ang intention sa gagama ana dili pareha sa intention sa simbahan unya mo, ang gagam ang maker mao magyud formal natural authority so mo prevail ang iyang intention nga bisag ipabless na siya sa pare di mabungkag ang tunglo nga naa sa maong imahen tungod sa intention sa kagama mas maayo isurrender kaysa pulihan og sinina pero napay uban nga ilang gipulyak si Nina wa man ko kuno sila harassment. Uh, no comment ko anang dapita dili may mo comment ana wa man kuno pod mayawa e maghuwat pati nga liputa. Uh, dili na lang ko mo comment ana. Pero para safe gyud is mas maayo nga ato tunang nang isurrender. ba. Okay. Uh, dugang pangutana, Brad, ang akong apuhan, mga patay na, pero mga mananam, nanambal to sila kanya to naabay epekto na mublad nga iyang sumusunod or generation so naay gitawag na tawag generational curses and spirit so unsa man na siya na katong abyan nga naghatag og abilidad sa imong lolo o lolas pagpanambal bisan pagwining dawat na tumao nga abilidad. katong nga abyan nga espirito, spirit guide, nagpabilin na siya sa nagpabilin na siya sa inyong kaliwatan. Pero wala magpasabot nga maoy ning control. Ang may tabo for example, ang imong papa, eh, nga ni kabantay mo, mao ni ang uh, anang na to. Di ba, na ay mga pamilya nga matinga ka kay Kuya waman man, siya bata pa kawatana kawatan na. O itrace na to ay ang pamilya, moingon dahil ng mga salingan, ay di, katinga, kay gikan pa na niya, lulo, ng lulo na pagkakawatan. So katong espiritu sa pagkakawatan, wa man to ma-cash out sa pamilya, kay ang unang mga ginikanan, puro man kawatan, so na'y tendency nga, psychologically, na'y psychological effect sa mga bata, natakdan sa mga pagpangawat, pero naa na yawa kapalayo So katong yawa ah, maotoy magtintal sa mga sakop sa pamilya nga murag itipasta sa atong relasyon sa Ginoo. So kaliwat kag albularyo, ang trabaho aning mga espirituha daghan kayo na siya pangsyon. Pwede nga dili niya hilabtan ang imong kadato pero ipalayo ka sa Ginoo. Di ka ka-establish og relasyon sa Ginoo o dili bakaha ka ha kag relihiyon o di ba maulipon ka sa bisyo o klase-klasing sala. So meaning na-atake na, na sayawa ang mga pamilya. Pero ang pangutana ato kung dili ba makaapekto na mo, dili hinoon direct ang effect. Kano man kay iagad man siya sa imong binuhatan. Kung ikaw anak ning awat ka sa utang binuhatan sa imong ginikanan, natural ang yawa mo tapot yun na diha diha dayon. Grabe ang stronghold sa yawa anak. Pero kun ikaw, na. Pero kung ikaw nag, na, kamot ka nga maduol sa Ginoo, sukad sa imong pagkabata, nag na, ko ana ka sa imong pagtuo so dili gyud ka madutlan ana dapita kay iprotect man sa Ginoo ang tanan nga nahigugma niya so mao na imayong balita diha kay tanan nga kinasingkasing nga mingsalig sa Ginoo protektahan gyud niya so bisan pag ato mga katigulangan nga practice og barang nga dili na mo effect nato kung kita mo mo all sa Ginoo dili ta mo awat sa maong mga buhat mao toy tubag okay dugang pangutana nindot nga yung pangutana mayong buntag brad asa nga page sa handbook basahon ang prayer kung maggamit sa huling insinso o magdeliberan sa balay nga giputangan og sinselyo ang mga ligi pagtukod sa balay unsa kon nga page brad sa handbook Palihog ko pro sa breaking of curses. Naki-handbook, no? Okay, okay katunang ko tana, nasa page 77 sa handbook ni Father Sikia. Kung nagpalit mo handbook sa tindahan, ito, tagaan mo guide. Nay guide. Una, guide, deliverance, pamilya, one by one. Ikaduwa nga guide, katunang na deliverance sa balay. Kompleto na to. na ay feeds niya, na ay pamagi. Okay. Dugang pangutana. Kanang binditahan nga lukay after one year, nanaput bago nga binditahan, unsay buhaton sa daan nga gibinditaan nga lukay, pwede ba namo halingan? Pwede ba ko So ang, ang Diyod, gawas kong malata na siya kay mawa ang iyang blessing. So ang kuwan na na, gidasig ta sa simbahan nga kanang atong mga gadaan na nga mga lukay, isurinder na nato sa atong parokya kay sunugon man na siya, kay mao himuong kanang abo panahon sa Merkulis sa Badles. So mao na nga, huwag dako yung parokya na ginahala na daghang lukay. Mawag ito na, uh, angay doon na isurinder sa pare ng atong mga lukay kay para mat, panahon sa kwarisma, labi na nung i-announce man sa pare nga nang, karong umabot ng Merkulis Puhon, na magsugod na ta sa, magsugod na ta sa Kwarisma, mauna na ang Merkulis sa Badles. So, pwede na na anang mga simanaha, isurrender na nato sa parokya ang atong mga lukay kay para i na sa pari pagsunog kay ang abo ni ana mao man ay gamiton sa Merkulis sa Badles. Mao to ito ba? Salamat, Brad. Sumunay so, akong giingon nga guide uh, money guide. Ito akong gaingon saan pag sa balay o ang paggamit sa mga uh, blessed sacramentals. Okay. Paluap niya nga pangutana, Brad, okay ra ba? nga musabay sa live Holy Rosary samtang kakaon alas 6, alas imidya sa hapon kay usahay maabtan ako maabtan man ama ah, o usahay maabtan man gutom while maminaw sa rosary. Kana kanong live nga rosary brad? Kana bang ikaw siguro gi Okay, so pwede ra God, kayo nga mo apil ka ana basta ang importante kay ang prayer god mao ni ang definition sa prayer. Prayer is an elevation of our soul, our spirit, or our mind and will to God. Ang pag-ampo, mahimo na siyang pag-ampo, dili kanang galitok og pag-ampo ang mahanam dili na makonsider automatically nga gaampo ha. Ana ra ang matawag nga pag-ampo kung sa paglitok na to o pag-apil, pagsabat ang atong hunahuna og kabubuton na punting sa ginoo. Mahimo na siyang pag-ampo. Pero garo Amahan na na sa langit. Pagdaigod mo nga lang sa langit. Sige, rakagangadangad. Wala ka gaampo, gabagot-bot, rakagabagot-bot. So, mo na no, nga, naka nang sabay ka sa live, pero ang imong hunahuna o kabubuton napunting na punting sa ginoo para na sa mga taong busy na giyod, gabiyahe, wala na'y problema. Ang importante, ang atong hunahuna o kabubuton napunting na punting sa ginoo, samtang ning sabat o ning sabay ta sa mga pagampo. Muna importante.